So, good evening, good morning, good afternoon everyone. So, patuloy natin yung recorded natin, no? <clears throat> So, uh, topic natin ngayon, Vice and Drug Education and Control. So, isa pa rin to sa topic sa C D I. So, nakakailang topic na ba tayo? Nakarami-rami na, no? Sige, discuss na natin. Huwag na tayo magpatumpit-tumpit pa. Wait lang. Ayusin natin. Okay. So, dito sa subject na to, guys, fifteen points. Okay, fifteen, fifteen points ito sa board exam. Itong subject na to. Okay, so fifteen points na lalabas dito sa subject na to alone. Itong Vice and Drug Education and Control. So, ang aaralin natin, hindi lang about sa mga droga, pati na rin yung mga bisyo. Okay, yung mga vice. And then, pag-aaralan din natin yung ilang provision ng R A nine one six five. Okay, yun ang topic natin ngayon. Okay, sige, simulan na natin. Ito, board question ito siya. Okay, lumabas ito noong April two thousand twenty-three, C L E. Board question ito siya. So, it is any immoral conduct, okay, mga immoral conduct, mga maling gawain or habit, the indulgence of which leads to depravity, wickedness, and corruption of minds and body. Mga maling gawain daw, immoral conduct or habit, na kung saan kapag na-addict ka daw, na-indulge ka daw dyan, makukurap daw ang utak at katawan. Ano daw yan, kapatid? Okay? So, general ang tanong. Ba, general? Lahat ito sila nakakasira ng utak at katawan. Pero hindi naman sinabi na, namba, na nambababae ka, di ba? Hindi rin sinabi na nagsusugal ka. Hindi rin sinabi na naga-drugs ka. Hindi ka na, hindi sinabi na nagasuyop ka, di ba? General. So, ang tamang sagot dito, general din. Lahat yan sila, bisyo. So, ito yung definition ng vice or bisyo. Sige, discuss natin. So, busagak ito sa board exam, tol. Busagak yan sa board exam. Okay? Ito, drawingan natin, tol. Oh, busagak yan sa board exam, ha. Pag sinabing vice, kapatid, ito yan. It is any immoral conduct or habit. Wait lang, guys, ha. Any immoral conduct or habit. Mga immoral conduct, when we say immoral conduct, maling gawain or habit na kung saan kapag na-indulge, kapag nalulong ka dyan, pwede daw masira ang utak at katawan. Yan yung definition ng vice. Pag sinabi kasing vice, ang Tagalog niyan, bisyo. Tandaan niyo yun guys ha, pag nakita niyo sa board exam, mga immoral conduct or habit na pwedeng masira ang utak at katawan, vice yan siya. Okay? Ngayon tol, ito yung lumalabas sa board exam. Itong apat na yan, yan ang paboritong tanungin sa board exam. Yan yung mga different form of vices. Actually, marami pang uri ng bisyo. Marami pa. Marami pang wala dito. Pero ito lang kasi yung nasa T U S nyo eh. So yan ang tatanungin sa inyo, apat. Okay? So, i-discuss natin si alcoholism, Drug addiction, prostitution, and si gambling. Yan yung apat na uri ng bisyo according to the T O S. So again na, pag sinabing bisyo, immoral conduct, habit, na masira ang utak at katawan. Meron tayong apat. Itong paglalasing, drug addiction, prostitution, and sugal, gambling. Ngayon, unahin